Ako nga pala si Zander. Eh ano kasi, di ko naman talaga alam kung paano to sisimulan. Di naman ako kagalingan sa mga gantong balagtasan. Ito nga pala para sa mga taong umasa. Minsan na rin kasi ako umasa. Sa isang taong alam ko naman, wala akong pag-asa. Ganun naman talaga, di ba? Hindi mo alam kung kailan ka magkakagusto. Yung tila ba yung mundo mo'y bigla na lang hihinto. Sa ganitong oras, bigla mo na lang mapapagtanto na sa isang iglap, nahulog na pala tayo. Nagsimula ito nung makita ko siya sa hallway. Para bang may angel along the way. Balak ko sana siyang sabayan sa paghanap ng silid-aralan. Pero bigla na lang napunta sa aking harapan. Tila'y parang huminto ang oras ng biglaan. Ako'y nabighani sa ganda niyang taglay. Di makapagsalita, di makaimik. Ako lamang ay nakatitig sa mga ngiti niyang malanghel na walang kapantay. Sa bawat tawa niyang masarap sa tenga, gayon din ang puso kong masaya. Makita lang siya, di na ako magdudusa. Sana'y mapansin niya ako, di ba? Sinundan ko siya habang naghahanap ng room. Pero sadyang mapaglaro si Tadhana, biglang boom! Sa hinaba-haba man ng paghanap, siya pala yung aking classmate. Ngunit aking iniisip, may pag-asa kaya maging soulmate? Sa bawat sulyap, bawat tawag, text, chat, love letter, maging sa email. Lahat-lahat ng pagpapapansin, ginawa ko na. Kaso kahit anong gawin ko, hindi niya pa rin ako makita. Unang beses na kanya akong tawagin, Zander. Akala ko nais niya na ako makita. Attendance lang pala. Simula pa nung una, hindi ko na naintindihan ang aking nadarama. Kami umabot sa pagkakaibigan. May pag-asa kaya magkaibigan? Unang beses niya akong nilibre, Angel's Burgers, inabot niya sa akin sabay sabi, gusto mo ba? Sasagutin ko na sana siya na, oo, gustong gusto. Gustong gusto kita. Gusto kita makita, madama, makausap, marinig, mayakap, makapiling, maging sa pagtanda ay makasama. Mula nun, naging mas malapit kami sa isa't isa. Kaso nga lang, naglakas kasi ako ng loob para umamin. Tapos sagot niya lamang sa akin, hindi ikaw ang para sa akin. Sapagkat siya ay may ibang nais mahalin. Sinabi ko na lang sa sarili ko na, nagmahal lang naman ako, hindi ako ang talo. Ilang araw na balitaan ko yung taong tipo mo, hindi ikaw yung gusto. Nakita kitang malungkot na nakaupo. Kaya sasabihin ko na lang sa'yo, nagmahal ka lang naman, hindi ikaw yung talo. At karma mo na rin siguro. Kaya mula noon, bago ako umasa, tamang fact check muna bago maniwala. Hindi yung tipong puro shade lang sa paper, matutong maging information checker bago tawagin ang sarili mong legit voter. Baka kasi sa huli, muling magsisisi.